Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Siya nga po pala mga idol, meron po tayong bagong channel, ang Paltog T V. Hinihiling ko po muli ang inyong suporta mga idol at mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Nagulat siya sa itsura niya. Para si Helcurt lang. Ano ba? Kakanta ka ba talaga? Mananakot. Kaliw naman siguro. Ano? Eh, ito. Baka siya na yung kanina. <laughs> Yung nananakot. Hmm. Yan, yan na siya. Kauwi na siya. <laughs> Reaction nila. Oh, kinuha yung phone niya.
Talo.
Hindi niya na alam kung sino kumuha.
Sorry, sorry.
Ah, baka sagabal kasi.
I feel good.
Gulat ang mga marites.
Ang hirap ng mangumusta ngayon.
Ah.
Akala nila, mangungutang ka.
Ah.
Babayaran naman sa katapusan eh.
Hindi totoo yan.
Ganun pa rin. <laughs> Pangungutang ka pa rin pala. Ah. Ba, lakas naman ni Idol.
Boss, ito na yung pinadeliver nyo. Alis na ako ah.
eleven kilograms yan.
A few moments later.
Walang hiya. Ba't ang liit?
Kaya pala nabuhat niya.
Hello guys, um, meron lang kaming payo about sa tattoos.
ah.
Bago po kayo magpatato, pag-isipan niyo po muna ng maraming beses.
Tama. <laughs> Ano nangyari sa mukha niyo, Ed?
But may nag... Par, ano to?
Tulad nito, itong face mask na to, kaya pinatato ko yan kasi may ibig sabihin yung quarantine. Di, <laughs> di ko makalimutan.
hmm.
Tulad ng sinabi namin, dapat pag magpapatato kayo, may meaning tulad niya.
May meaning kayo noon niya.
Inday, pagkatapos mo dyan, sumunod ka sa akin sa kwarto ah.
Nako.
Sigurado po ba kayo, sir?
Oo, bilisan mo dyan. Pagkatapos mo dyan, sumunod ka kaagad sa akin dun sa kwarto ah.
Sige sir, susundan po kita kaagad.
Teka, mga excited pa si Inday.
Andito na po ako, sir. Ano po una kong tanggalin, sir? Pang itaas o pang ibaba?
Nako, lagot na.
Anong pinagsasabi mong pang itaas o pang ibaba? Pinapunta kita rito kasi linisin mo yung ilalim ng kama kasi darating na si Mamu mamaya.
Si Inday naman.
Lagot na.
Boss Liam, sino nagsabit ng pangarap at ang hirap abutin?
Mm.
Alam mo kung sino? Tayo mismo. Kasi nangangarap tayo ng mataas. Ibig sabihin, tayo naglalagay ng pangarap natin.
Uh-uh.
Dun pa sa mataas. Tapos pag hindi naabot, sisihin sa gobyerno. Kasalanan nyo rin yan eh. Kung mangangarap kayo, babaan nyo lang para madali nyo lang maabot.
Sa solar system, magbigay ng katabi ng Mercury.
Ah, Mercury.
Mercury.
Ah, ano yan? Sportswear.
Sportswear.
Yung solar system daw. Katabi ng Mercury.
Kung ang grandfather ay lolo, ano naman ang godfather?
Godfather. Godfather.
Ninong.
Jesus.
Kung ang vinegar ay suka, ano naman ang oyster?
Tumingala pa.
Oyster toyo.
Oyster toyo.
Sa M T R C B, anong ibig sabihin ng letrang M?
Uh, <laughs> pwede manok.
Sa M T R C B, anong ibig sabihin ng letrang M?
Mahal ko siya.
Ah, inlabata si ate.
Kung ang hito ay catfish, ano naman ang milkfish?
Gatas.
Milkfish, gatas.
Sa mong rasa mag-close siya?
Alas diyes, sirado na me.
Ah, nine, nine fifty-nine pa man.
Pwede ba mag-order?
Dira niya ko kanya be. Isa ka pares.
May isang minuto pa eh.
Only wings pod. Then, only call, Analytics.
Tarong kaya dong, kay mag-close na biya me.
Analytics, only call. Ayan na. Ano pa order ka pa kasi?
Talo!
Ang galit na si kuya.
Sorry, sorry.
<laughs> Pagod na.
Real or pake?
Ano pake?
Real. Oh no! Pake!
Lapit nila mga trip nila.
Mm, pake! Oh no! Real!
<laughs> May natutulog pa talaga sa likod nila.
Mm, pake! Oh no!
Di na natuloy. <laughs> Natawa na eh.
Real! Real!
Pre, nasa abroad na pala asawa mo?
Oo, pre.
Ano trabaho niya doon?
Midwife.
Midwife.
Ah, yung, yung nagpapaanak? Katulong.
Huh?
Paano nangyari yun?
Ano English ng katulong?
Maid.
Yung asawa ko.
Wife.
Pwede midwife.
Yan pala. But-but man.
Skip, skip. But when does this game get good?
When your father decide to buy a motorcycle. Okay yan, manual.
Shout out daw kay Mail. Kati B. Latko. Shout out sa'yo.
Bahala ka dyan eh.
May Kati B.
Mga loko-loko dito mga nagpapa-shoutout.
Latko. Taga saan ka man, shout
Isipin mo ang maganda mong kinabukasan, ha?
Ayun.
Hindi yung puro walang kakwenta-kwentang bagay, hindi yung puro katarantaduhan, hindi puro katawalang hiyaan.
Motivational message mula kay Kap.
Bagkus, magsumikap ka, tiyagain mo ang pag-aaral mo, at yung mga pangarap mo, makukuha mo yan kung ikaw ay may tiyagang mag-aral po.
Tama. Pero namura pa. Yung inahabol ka ng wakwak. Paura-ura pa. Sinadya kaya yun? Alaka. <laughs>
Sorry, sorry.
Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.